Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang katanungan po ng ating kasamang magsasabong. Babae po ito, ano? Ang pangalan niya po ay si Rose. So si Ma'am Rose nagtanong, Laban Sabungero, nagbabakuna ka ba sa iyong mga sisiw? Ito po yung sagot ko sa inyo, ma'am. Depende po. Depende po yan sa sitwasyon. Una po, kailangan nagbabakuna po ako pagka nag-mass production ako. Kasi po may mga times na hindi po breeding season. So pagka hindi breeding season, hindi po ako nagbabakuna. Usually po ma'am, pag hindi breeding season, hindi po ako nagbabakuna niyan. For the reasons na una po, yung production ko, kunyari, 10 lang. So, mahal po yung mga gamot, and then na kaunti lang yung ma-produce ko, so hindi na. Usually po, yung mga gamot natin, mayroong 7 in 1, 3 in 1. So, mahal po yan. 5,000, 3,000. So, hindi na ako nagbabakuna. Pangalawa po, no, pag hindi po kayo nagbabakuna ninyong mga sisiw, kailangan po, para hindi magkasakit, kailangan ang cleanliness. Ayan. Dapat ang lagayan ninyo ng mga sisiw ninyo ay malinis. Araw-araw yan, palitan ninyo ng mga kusot, lilinisan nyo, kukuha ninyo yung ipot. Ayan. Kung pwede nga, pagka nakaapak yung sisiw ninyo, hugasan nyo ng tubig. Or, kailangan i-disinfect ninyo pag naglinis kayo. Pag wala kayong pambili ng mga disinfect, mayroon naman tayong mga Clorox dyan, napakamura. Ayan po. And then mga kasabong, sa brooder, kasama na po yan sa pag-alaga, yung eksakto yung init ng brooder para hindi magkasakit yung mga manok ninyo. Ayan. And then, para at least hindi magkasakit yung sisiw ninyo dahil walang bakuna, kailangan sakto po ang pakain. Ibig sabihin ng sakto ng pakain, na-meet po ang requirements po ng crude protein ng inyong sisiw. Pag nagpakain kayo, sisiw, pang sisiw. Ayon po sa kanyang edad. Ayan po. Mga kasabong, ano, kailangan alamin din po ninyo ang panahon natin. Mayroon tayong panahon sa tag-init, mayroon tayong panahon sa tag-ulan, mayroon din tayong panahon sa tagtuyot. Ayan po.
Pag hindi kayo nagbakuna, kailangan alamin ninyo ang onset ng sakit. Kumbaga, prevention is better than cure. Alamin ninyo kung kailan lalabas yung sakit. Like for example, no? October to May, breeding seasons po yan. Pagkapisa, of course, dyan ako nagbabakuna kasi marami. Pagka hindi naman breeding season, hindi ako nagbabakuna. Ayan. July to November, molting seasons. Rainy days yan, rainy season yan pagka molting season. Pagka July to November, andyan po yung onset po ng mga sakit. Coccidios, Coryza, CRD. So, malalaman mo na sa panahon or sa buwan kung kailan kayo mag-prevention. Mga kasabong, pag hindi po kayo nagbabakuna, mas mahal po yan kaysa sa nagbakuna. Bakit? Bibili ka ng pang-prevention para hindi magkasakit yung sisiw mo. Ayan po. Mga kasabong, napaka-importante po na alamin ninyo ang panahon po natin. Dahil dyan, nag-uunsit po yung sakit. Dyan mo mai-intercept yung mga sakit. Kumbaga, ipiprevent mo na. Ayan. So, kailangan mga kasabong alamin ninyo. Kunyari, November to February, ayan. Wala pong ulan yan. Sunshine, weather is cool. Ayan. Yan po ang panahon ng maganda ang panahon. So, ano yan? Ano ninyo yan? Yung <clears throat> panlaban yan. Marami ang ano sa panlaban. November to February. Fighting cock is well. Ayan po. Pagka ano naman, March to June naman, yan, summer yan. Nag-uunsit po yung mga sakit. Kaya ang sabi ko, nagbabakuna ka ba? Depende po sa panahon. Ayan, pag mass production, nagbabakuna ako dahil marami. Pero pag kaunti lang yung ano ko, hindi ako nagbabakuna dahil nga mahal ang mga gamot. Tsaka kunti lang naman. Yung gamot po, 1,000 plus po yan ang pwede mong gagamutin. Mga kasabong, kailangan mo rin na i-prevent ang stress dahil yung stress, yan po ang ano na magkasakit yung mga manok ninyo.
Kailangan protect from extreme weather. Ano ba yung extreme weather na sinasabi? Yung sobrang init at saka sobra ding lamig. Kailangan mayroon din siyang masisilungan. Ganyan po yan. Kailangan, para ma-prevent ang stress niya, mayroon kayong ample room to exercise. Mayroon kayong yung manok hindi lang nakakulong. Ayan po. And then kasama na po sa ma-prevent ang stress ng inyong manok is deworm and delouse. Para walang mga bulati, walang mga kuto yan. Ayan po. And then, access of water at all times. Kailangan may tubig yan para makainom yung manok ninyo. Isa din po yan sa mag-prevent ng stress. Ayan. So mga kasabong, <clears throat> para hindi ma-stress yung manok mo, handle as little as possible. Kalimitan kasi sa ating mga magsasabong, eh, palaging hinahawakan yung manok. Eh, pagka palagi mong hinahawakan yung manok, totally, mai-stress yan. Ayan po. And then mga kasabong, yung tinatawag nila na dalawa lang kasi ang stress natin eh. Ito po yung tinatawag na physical stress at saka yung emotional stress. Ayan. Ang physical stress, yon. Sobrang init, sobrang lamig, at saka kinukulong mo yung manok ng matagal, na-stress po ang manok niyan. Ayan po. Ang emotional stress, long caging, yung matagal, no? Matagal na paglagay sa kulungan, and then yung tinatawag na ano, lack of rest, yung may ano kasi yan, ang lack of rest, may ano kasi yan eh. Mayroon tinatawag na yung sa traveling, nagkakaroon din ng stress. Kailangan mga kasabong, kaya ko sinasabi yung mga stress para at least ma-prevent yung manok na magkasakit. Ayan po. Kailangan, ang prevention is better than cure. Pag nagkasakit yung manok nyo, napakamahal na. Ayan po. So, ma'am, ano, sana'y nasagot ko yung mga katanungan ninyo. Ayan. Na ako po ba'y nagbabakuna? Depende po sa panahon. Pag breeding season, may mass production ako, opo. Kasi nga, mas lamang po ang may bakuna. Kasi nga, Mayroon na yang proteksyon. I-compare mo yung manok na walang bakuna. Yung manok na may bakuna, pagka nagkasakit po, pagka ginamot mo, madali siyang magamot, madaling makarecover. Whereas kung wala pong bakuna ang manok ninyo, pagka binigyan ninyo ng gamot yan, automatic po mamamatay ang manok. Just because pagka ang virus, pagka ang viral, bacteria, nandyan na po sa katawan ng manok, pag ginamot mo yan, naglalaban-laban yan. Pag hindi po matalo ng gamot ninyo yan, automatic po, pag inom ng inyong manok niyan, patay kaagad ang manok ninyo. Tandaan nyo yan mga kasabong. Mark my words, kasi ako, matagal na rin akong nagbe-breeding. Yan po ang totoo. Ayan. Again, maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo dahil marami kayong matutunan sa akin. Dahil tayo, tumanda na rin tayo sa pagmamanok, marami tayong training, umaabot na tayo ng Amerika sa pagtitraining dahil sa kagustuhan natin na mag-alaga ng manok, lalaban, ganon. Hindi naman tayo big time. Kaya pwede ninyo na walang bakuna po ang manok. Linis lang at saka yung tinatawag na triangular defense ng manok ninyo. Walang sakit na makakaano niya. Yung triangular defense, yung ligo, purga at saka turok ng vitamins. Yan po. Tsaka linis. Marami pong salamat sa inyo.